Hello, good morning! Ngayong araw naman, Chong, ay magkuha ako ng Madre de Cacao, pati manok. <laughs> Ay, natripan ko na. Tara, samahan mo ako kasi magliligo ako ng aso. Ay, leche, kamanuka ka. Sige na lang, padayon lang gyapon ta. Pero alam mo ba, ang benefits ng mga Madre de Cacao, mga chong, ay isa itong pampatay ng mga kuto at takatiks.
Eh, tag. Wa na butag madre agwa ni show.
Di ba, Dinsyo?
Nangwag ni manok. Buhi na laki.
Aside po na, chong, pangpatambok, wala pampatambok, pangpalabo po na sa iyong balibo o pangwala sa mga rashes niya, pati og mga kagid-kagid mawala. Para usa pud ni siya ka herbal, mga chong. Mao nang mao ni akong ginagamit pangpaligo sa akong iro nga American Bully. Kaning manok, pangitlog na dira. Litse. <laughs> So mao ni ako gikuha, gikuha.
Day day.
Twice a week ako maligo aning mga iro na ko.
Ligo na karon.
Iro na ako, chong, kasi mo naman ako naandan na usa po effective po kay ni siya. Mo na yung mga tambal sa kinaraan, mga chong. Mo nang try mo kuha ani niya. Gagamitan lang po na og sulfur soap, chong. Para doble. Pag humaghagpas ana, ah, kumus-kumuso na nimo kaya mga kuan ana niya, mga tawag ana, basta duga or katas, mo na akong gigamit para sa tubig. Di nang dahon, mo pa ikuskus na ko sa panit sa akong iro. Di ba? Sa una, gikagid man ni karon, oh. Naunsa naman na yung manukan eh. Sige, padayon. So, mo na na ako iro ang American Bully na si Buchuchay.
Hali na, ligo na ta.
<laughs>
Yeah, was.
Okay, pag human yung kaligo, ah. Punasan na po na akong towel. Kinaman sa kaugalingon towel tuwalya niya, ah. So, maura to mga chong. Tana, namoy nakaton sa kuwang istorya. Pero atikra. Try ninyo Madre de Cacao, mga chong. Basin di ay. Effective mong gid na siya for sure, one hundred percent. So, mora to, chong. God bless. Amping kanunay. Love you.